Good morning, guys! Yan. So, good morning, good morning, good morning. Po tayo ipapakita nga video sa inyo. Medyo wala akong tripod, guys. Ipapakita po akong video sa inyo ng dalawang bata na nagsisimba dito, nakapaalang. So, wala silang tsinelas. So, ang gagawin natin ngayon ay bibili natin ng tsinelas. Ang galing nila, guys. Ang bait nilang dalawa. Pumunta sila dito sa simbahan na walang tsinelas umagang umaga. So, naawa ako. Bibili natin sila ng tsinelas. Sila po daw ay taga-Riles. At siya si Joyce at saka si Tikang. Yan, taga-Riles po yan. So, abangan nyo ang aking next videos. Bye.
1 hour later.
Okay, mga mababait ito eh. Ano pangalan ng tatay mo, Joyce? Ah?
Sumagot ka, sumagot ka. Ano pangalan?
Ano pangalan ng tatay? Ha? Arnel.
Siya, siya.
Ito si Tikang. Tikang, ano pangalan ng tatay mo, Tikang? Arnel din, magkapatid pala kayo. Dala, pupunta tayo, bili tayo ng tsinelas.
A few moments later.
Dito, pili na kayo, pili. Pili na kayo ng ano, tsinelas yung gusto nyo. Yung ano, yung kasya ha, yung kasya. O sige, ikaw ano, Tikang. Kayo na yan, kay Tikang yan. Ah, pareho, pareho ang kulay. O, sige, isukat nyo muna, sukat nyo.
Lahat ba ba ito?
O, sukat nyo muna, sukat.
Lahat ba ba ito?
Opo. Yan, wala kasing mga tsinelas, pumunta ng simbahan, kaya yan, bila ko silang tsinelas. Nagdadasal sila doon, nakikita ko.
Mga 27.
Kasya, mahigpit.
Ito, ito, ito.
Kasya, malaki palang paa ni Tikang. Yan sa'yo, Diyos, kasya na.
Yan sa kanya kasi yan.
Pareho pala kayo ng paa.
Yan, 27.
O yan, pwede na yan, pwede na yan.
Yan na, be, putulin natin.
Putulin, paputol, baka madapa. Magkano yan, te?
70 po.
Pagpunta ng simbahan, nakatsinilas na kayo, ha? Dadaan tayo ng restaurant, kakain tayo.
Tao po. Po, pa-order nga po. Dalawang ano. Anong gusto mo? Jumbo or tocino or longganisa? Longganisa. Ikaw, Tika, anong gusto mo? Itlog? O, itlog daw sa kanya. Ayaw mo na may hotdog? Ayaw mo na may hotdog? Sige. O, kaya jumbo hotdog at saka isang longganisa. One piece lang, mga maliliit pa naman to. Oo, dining lang. Kakainin ko, kawawa naman, nagsimba-simbahan, walang tsinilas. Wala pa daw silang kain. Taga-release daw to eh. Taga-release. Nagdadasal sila. So, nawa ko. Ano ako sa mga bata, basta nagdadasal eh. Nandun sila, nag-uusap, parang totoong tao na rin. Yun. Magkano te?
Ayaw kasi mag-asawa, kasi nakikianak na lang.
Agaw ng anak ng iba.
Ayaw mag-asawa, yan pumulot na lang ng anak.
Ayan. Naawa kasi ako, nagsisimba sila. Silang dalawa nagsisimba. O sige, kain na Tikang at saka Joyce. Ayan. O, kumakain na sila. Ayan. Tapos, soft drinks. Gusto niyo soft drinks? O, sige, mamaya. Kuha tayo.
Talaga yan.
O, sige, kain.
Hindi, nangyari na lang tayo. Hindi na lang.
Ayan, kumakain na sila guys. Tapos, mamaya, pagkatapos yung kumain, uwi na kayo ha. Bukas na uli kayo magdiskarte. Oo, hayaan mo yun. Guys, guys.
43 po kuya na.
Okay, pabalot daw.
Kidding ni Kuya.
Yung dalawang chikiting ko, pabalot daw to kasi hindi nila naubos.
Inubos? Dapat inubos niyo.
Opo. Pag-isahin mo na lang. Oo, isahin mo lang. Hindi naubos ni Joyce at saka ni Tikang. Bakit Tikang ang pangalan ni ano?
Pinangalan.
Ayan pinangalan nito, Tikang. Paganda-ganda eh, Tikang ang pangalan, oh. Tapos ikaw naman, Tumboy. Kasi yung buhok mo parang lalaki. Akala ko lalaki kanina to si ano eh. Babae daw pala siya. Pareha sila. Oo nga, may kapatid daw pala siya. O, tapos na silang kumain guys. Yan, tapos na si Joy. Oh, parang lalaki, mukha lang ng lalaki, tinan mo. Thank you for watching. Oo nga, picture muna tayo, picture dali. Picture muna, 1, 2, 3, go. Thank you. Sige, thank you. Ingat kayo, ingat. Wala na matanda. <laughs> Bye-bye. Uwi na sila.